Ayan na si Kap. Pinuntahan ko si Kap. Alam.
Pahatid daw siya doon.
Hindi, na, huwag kang mag-drive. Nahihilo yan. Tami-tama eh.
Si Max daw.
Patay mo muna yung ano mo, Toy. Yung sasakyan mo. Papaano natin yan. Papadala natin.
Nangangatog, wala siyang ano, first aid.
Nandun si Ate Dang, kung galawin, ano, yung galawin. Yan, may ano kaya ta doon? Ano si Dang, Ate Dang, ano? Maalam yata ang first aid yon.
Oo.
Ah, saan ka nagtawag, Toy?
Dito sa may ano, tapat ni ano.
Doon sa tapat ni Kuya.
Ano, ipadadala kita sa ospital?
Hindi na. Ano lang po mga sugat.
Hilo yan.
Diyan sa center.
Ano ba?
May center ba tayo?
Kaya mo.
Baka yung pagligaw mo.
Oo.
Galit po eh.
Center.
Ano, ayaw padala? Papadala kita.
Hindi na po.
Sa center.
Hindi, hatid daw siya.
Oh, mukhang nagtabang ano may gasolina eh. Ay, ano, Toy? Pagtatawag kita.
Oh, yeah, tawag natin. Kawawa.
Ano?
Ihilo. Yeah, kanina nagda-drive yan. Pag ganon-ganon. Nahihilo yan. May tama siya sa ulo eh.
Pahatid na, eh,
Ano, baba? Ay, ano, Toy?
hatid mo, be.
Kakaunin ko na lang. Kakaunin, ha?
Paano kita ng tricycle?
Papahatid tricycle. Okay, dala na.
Hindi, tatawag ako tayo, sandali.
Huwag kang magdadrive. Nakita ko kanina yan. Ay, pag ganon-ganon siya, nagdadrive. Galing siya sa aksidente eh.
Sige.
Nagbaliktad siya doon. Wala man lang lumapit sa'yo doon.
Walang nasakit sa'yo. Ha?
Ano?
Yung ulo niya, kanina, oh.
Kaya nga.
Ano to, si Kapitan Edison to, San Juan? Ay, ma'am, pwede po magpadala kayo dito ng ambulansya kasi may na-aksidente po, may tama ulo eh. Saka ang daming gasgas.
Oh, kailangan. Hindi, lilinisin lang to eh. Huwag kang mag-alala, hindi ka.
Mismo malapit po sa barangay hall.
Huwag kang mag-alala.
Oo, first aid
Opo, hintayin, sige,
Relax ka
yan.
hintayin ko po kayo.
lang. Pepper, sige, huwag kang matakot.
Ano pangalan mo, Toy?
Jonas po.
Jonas. Ano po?
Gagamutin ka.
Isa lang po, isa. Ay, ang dami pong tama. Ah, ay, hintayin po namin kayo. Salamat po. Okay po.
Relax ka lang.
Oh, diyan ka lang, Toy.
Oo.
Ay, tumawag na pati ako. Mabilis lang yan.
Nag-iingat ka eh. Ay, gagamutin lang naman yan. Gagamutin yan. Huwag kang mag-alala.
Hindi, baka, ano.
Na-aksidente ka, likot pare.
Siyempre lang.
Oo nga.
Oo. Ay, hindi ko sinahilig, pero pag gano'n. Ay, kung baliwala yung tama mo, Toy. O, likot nga eh.
Oo.
Oh.
Ano, Tay? Nakainom ka, hindi?
Hindi ba?
Wala ka namang kabanggaan.
Wala naman.
Nag-slide ka lang tulak.
Panagbaliktad ata. Baliktad yata yun.
Ba't yung sumga, Tay?
Saan sa
San Jose yan.
Sir, kasama niyo?
Wala.
Wala daw.
Wala. Walang kasalubong, walang ano, nag-ano Hindi dito, doon.
Doon pa na-aksidente yan, pre. Doon pa. Nagpunta pa dito.
Doon pa.
Ay, tinawag lang ako
Ah.
Nakarating pa hanggang dito.
ng Dodo eh.
O, pinipilit niya mag-drive, sabi eh nahihilo. Pag ewang-gewang siya, eh baka mamaya lalo pa siya maaksidente.
Wala man po, wala tumulong.
Ito ba, sir?
Ang hakdi niya. Pagitad talaga na siya. Hindi binibili yung kadero. Mabuti hindi sa ganito, sa bambang na Kung sa bambang na ganyan.
Saan? Sa ano? Dito?
Oh, diyan.
Naagog anak. Ala! Yan. Pauwi.
Ya, una na kami ya.
Diyan nga, dito na pusi.
Oh, thank you, thank you. Thank you, thank you.
Aba.
Yan. Bakit ano?